Eh, okay naman. Tinapatan ko siya. Yung silaw ko, sakto lang. Ah, ano ko. Hindi siya mas mataas dun sa headlight kasi. Good day mga dudes. Dito na naman tayo sa ating ano, Bajaj Maxima. Eto, nakatanggal na yung maskara. Kasi eto na naman ang topic natin sa headlight na naman. Kasi bakit? Oh, dahil merong nag-comment kasi dito na nung nagpalit tayo ng L E D na headlight is baka daw nakakasilaw na yung ating katapat sa kalsada. So ano naman, uh, nag-reply naman ako kasi itong ating ano, itong ating L E D na ilaw is in-adjust na rin natin to para hindi naka, nakakasilaw sa mga makakasalubong natin sa kalsada. So nung, nung nag-reply ako ng ganun, meron din naman nag-comment din na tinatanong is kung paano ko daw in-adjust itong ilaw natin. Saka anyway, ito nga palang L E D, uh, ito nga palang headlight natin, pinalitan ko na ng L E D. Ang brand nito is novsight. Uh, sa nag-, nakaraan kong video, mag-iwan na lang din ako ng link dito sa ating, is either sa description or sa screen about sa installation nitong ating novsight na H four na L E D. Pero for this ano, for this video, ang, ang ating topic is ito. Kung paano ko in-adjust itong ilaw para hindi makakasilaw sa nakakasalubong. Sige, start na rin natin. Papakita ko na rin sa inyo. So, okay, ito mga dudes, papakita ko muna sa inyo yung ating headlight at kung ano yung mga pipihitin para ma-adjust natin yung ating headlight. So, dito, so yan. Diba pagka tinatanggal natin itong headlight, meron dito mga screw. Ito, yung mga star screw na yan, Phillips screw. Na pagka diniinan mo yan, tapos medyo ginilid mo, inikot mo pa ganyan, ayan, matatanggal na to. So yung adjustment natin ng ano, yung adjustment natin ng, ng headlight is dito rin sa mga screw na yan. So, sige, meron tayong screw dito sa taas, dito sa baba, tapos dito sa may gitna na nasa paloob, sa may loob. Paano na-adjust ng tatlong tornilyo na yan yung ating headlight. So dito, ito kasing mga tornilyo na to is meron siyang space pa dyan. Ayan. So hindi siya totally naka ano, hindi siya totally naka-screw ng sagad. Tapos may spring yan dyan para sa vibration. So kung gusto mo namang i-adjust yung ano natin, yung uh, tutok ng ilaw, ang gagawin mo, pipihitin mo yung mga screw na yan. So ito yung sample. Ayan, nakagitna siya. Tingnan nyo may, tingnan nyo maigi, nakasentro yung ano, yung yung pinaka L E D. So kunyari, ang gusto ko mangyari, kung nakayuko yung aking ano, nakayuko yung aking ilaw, gusto ko mang, gusto kong itingala, itingala siya. Ang gagawin ko, hihigpitan ko tong taas. Tong taas na screw. Ayan na, tingnan nyo ha. Tingnan nyo yung position ng ating L E D. To, pagka, for example, pagka hinigpitan ko to, ang mangyayari, ma, hihigit itong ano, itong itaas. Ang mangyayari, matutulak siya. Ayan. Ayan na, o sige. Ayan. Itutulak ko siya unti-unti. Ayan. Pansinin nyo yung posisyon ng ano, ng bulb, ng lens. Ayan, di ba? Tumataas. O. Ayan, binalik ko na uli. So, ganun. Pagka siya ay, <laughs> ano, in-screw mo siya. Ayan, subukan natin i-screw ah. Ayan. Pag in-screw mo siya, hihigpit yan. Kaya mangyari, tutulak yan. Ayan. Kaya yan, tuma tumaas siya. So, ibalik ko na sa dati kasi in-adjust ko na yan eh. Ayan. Ayan. So, yan yung ano ko. Tapos, kung gusto mo naman na, na yumuko yung ano mo, yung ilaw, ang hihigpitan mo naman, ito, itong ibaba. O, tingnan nyo ha. Pagka tinulak ko to, kunyari, higpit, mahigpit na siya, matutulak siya. Ayan, tingnan nyo. Yumuko yung ano, yumuko yung, yung lens natin. Ayan. So, yun na yun. Gusto mong tumingala yung lens, higpitan mo yung taas. Gusto mong yumuko yung lens, higpitan mo yung baba. Eh, paano naman kung yung gusto mo naman, kunyari, layo natin ng konti. Ito. Kunyari, yung ating ilaw is medyo sabog. Nakasabog siya. Ang gusto mo mangyari, medyo i, ano, igitna yung ilaw kasi nga sabog. So, ang gagawin mo, hihigpitan mo naman ngayon tong sa may ano, gitna na nasa loob. Pagka hinigpitan mo yan, yan, oh, tumutulak siya pag ganun ang tulak niya. So, ang mangyari, lilihis dito yung lens. Kaya yung, yung sabog ng ilaw niya, paloob na. So, ganun lang. Kung gusto mo naman sa ano, kung gusto mo palabas yung sabog ng ilaw, luwagan mo. O kaya, higpitan mo tong parehas. Ayan, oh. Diba? Medyo maliit lang ang diferensya. Pero sige, papakita ko yung gilid, ha. Sa gilid. Para, ano. Ayan, ha. Pansinin nyo yung angle ng ano natin, ng, ng lens. So, kung gusto kong tumingala yung aking ano, yung aking headlight, hihigpitan ko yung taas. Pag hinigpitan ko yan, sisikip to syempre, gaganyan yan. Yan. Pansinin nyo, tuming, tumi, tumingala, di ba? Yan. Kung gusto ko naman yumuko yung ano, yung headlight ko, ito naman ang hihigpitan ko. Yan, o, di ba? Kung gusto kong pa, ano, papasok ang il, ang buka, buga ng ilaw niya, yung gitna ang hihigpitan ko. Yan. Pansinin niyo medyo gumanon yung ano, yung ano. So ganun lang mga dudes. <laughs> Ganun lang siya kadali. Tsaka ano eh, yung 'di ba, pag, parang sa tingin niyo Parang sa tingin nyo, ang konti lang ng adjustment, di ba? Ang konti lang ng adjustment niya. Ano lang, ang ginagalaw niya, kapiranggot lang. Ayan, oh. Pag uh, pini, pinihit mo yan, kapiranggot lang yung ginagalaw, nagagalaw niya eh. Ayan, di ba? Pero, pero yung kakapiranggot na galaw na yan is sa angle ng ilaw sa malayuan, ang laki na ng diferensya. Uh, so, ganun siya mga dudes. Ganun lang, na, ganun lang kadali. So, <laughs> ayun, maikli lang tong video natin. Yun lang talaga ang topic natin. Kasi napangako ko rin dun sa ano eh. Napangako ko rin dun sa nag-comment na sasagutin ko siya. Bala ko nga sana ano eh, uh, YouTube Shorts na lang <laughs> ang gagawin ko eh. Pero hindi magkakasya sa sixty seconds. Tsaka mas maganda kasi na medyo papaliwanag ko siya ng maayos. Yan. So yun. Yun lang mga dudes. So sige. Sa susunod na video natin, baka ito pa rin Bajaj Maxima kasi may mga dumating akong pyesa na naman na ikakabit natin dito sa ating unit. So ayan. Sinindihan ko yung ilaw natin, tapos tutok natin doon sa ano. Ayan, sa, ayan. Medyo may, may liwanag pa kasi. Uh, di, baka hindi masyado mapansin. Pero ito, ang gagawin ko, hihigpitan ko yung itaas, titingala. Ayan, nakita nyo, tumingala, di ba? O, hihigpitan ko naman yung baba. Ayan, yumuko yung ilaw. O. Ganyan, ganyan nangyayari, oh. Higpitan mo yung baba, higpitan mo yung taas. Diba? Pagka hinigpitan mo naman yung ano, etong gitna, eto, itong gitna na yan. Ayan. Ayan, oh, pumapasok yung ilaw. Di ba? Kung nakikita nyo, pero yun, yun ang ano niyan. Tapos sige, para makita nyo na talagang ito, talagang itong ano na to is nahihig, nahihigpitan talaga. Ayan. Hig, oh, sample lang ko kayo ha. Ayan, na, na, nahihigpitan talaga to eh. Ayan. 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 Medyo maano nga lang ang higpit mo niyan. Ayan oh. Umaano na, di ba? Dumidikit na. So ayan, tumingala na siya. Ayan oh. Nakatingala na. So balik na natin. So ganun lang siya. Ganun lang ang pag-adjust niyan. So ganun lang. Kaya tingnan ko ulit, baka nawala sa pwesto. Yeah, okay naman. <laughs> Kasi yan, tinan nyo, tinapatan ko siya. Yung silaw ko sakto lang. So dito lang ang sa ano, hindi siya masya, hindi siya mataas, mas mataas sa ano ko. Hindi siya mas mataas dun sa headlight kasi yan, nakapantay ako sa headlight eh. Hindi siya mataas sa headlight. So yan, sakto lang. Hindi siya nakataas. So kasi, ayan, for example, yung kotse namin dito. Ayan, di ba? Eh mababa lang headlight nito eh.
Baba lang eh. So dapat nakapababa yung ano, nakapababa yung buga ng ilaw. So, ayun. Yan lang mga dudes, kung nagustuhan nyo yung video natin for today, kahit na maikli lang, eh, mag-iwan kayo ng like dyan. Mag-comment din kayo kung meron pa kayong mga katanungan, baka mamaya kaya kong sagutin. Pwede kong sagutin ng via comment or katulad dito, yung gagawa ko ng video para sa mga kasagutan ng comment ninyo. So, para mas okay din kung, kung nagustuhan nyo itong mga ginagawa kong video, edi mag-subscribe na rin kayo mga dudes. So, para ano, swertehin tayong lahat. <laughs> Pare-parehas. Parang ito yata ang ano, first video ko for this year. So, Happy New Year sa inyo mga dudes and ingat tayong lahat. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video.